Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumpleto ang magiging lineup ng iconic O P M band na Eraserheads sa nalalapit na Electric Fun Music Festival matapos kumpirmahin na sasama si Marcus Adoro sa kabila ng kinahaharap niyang mga alegasyon ng sexual assault at harassment. Sa opisyal na pahayag ng festival organizers sa Instagram, sinabi nilang si Adoro ay aktibong humaharap sa mga walang basehang paratang sa legal na paraan at patuloy na pinaninindigan ang kanyang pagiging inosente. Mister Adoro maintains his innocence and has presented the steps he has taken to assert his innocence through the appropriate legal channels, ani pa ng organizers. Ayon pa sa organizers, siniguro ng legal counsel ni Adoro na ang kanyang pagsali sa festival ay hindi makakaapekto o makakabalam sa kasalukuyang legal na proseso. Binigyang diin din ng mga producer ng Electric Fun na hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso, ngunit mariin din nilang tinutulan ang kultura ng paghatol sa social media. "We stand for due process, fairness, and the fundamental right of every individual to address accusations in a lawful and just manner," dagdag pa nila. Matatandaang noong twenty nineteen ay isiniwalat ni Siddhartha, anak ni Marcus, ang umano'y physical at verbal abuse na naranasan mula sa ama. Si Barbara Raro, dating partner ni Adoro, ay nagsalita rin tungkol sa umano'y pananakit at pang-aabuso. Noong twenty twenty-two, sinubukan ni Marcus na makipag-ayos kay Sid bago ang Eraserheads reunion concert. Ngunit nitong Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, isang bagong alegasyon ang lumitaw sa Reddit, kung saan isang netizen ang nagsabing ni-rape umano siya ni Marcus noong siya'y nasa high school pa. Sa kabila nito, tuloy pa rin ang Electric Fun Music Festival na muling itinakda sa ikalabing walo ng Oktubre at tiniyak ng organizers na isasagawa ito ng may kalinawan, integridad, at respeto sa komunidad ng musika. Nararapat bang isama muli si Marcus Adoro sa Eraserheads performances sa kabila ng mga alegasyon? O dapat bang unahin ang due